Mga ka-channel, isang kilong ground pork. Maglagay tayo ng isa't kalahating cup na tubig. one cup, one and one half cup na tubig. Isang kutsarang asin. Baking soda, ganyan lang karami oh. Cornstarch, one and one half cup cornstarch. Magic sarap, isang pack. Four cubes. Isang four cubes lang lagay natin sa isang kilo na ground pork. Lagyan natin ng kaunting mainit na tubig para matunaw itong four cubes. Pwede nyo tunawin sa mainit na tubig lang. Mix lang natin to. Tunawin natin yung cornstarch. Lagay na natin itong ground pork. Mix na natin to. Lagay natin itong coriander at saka black fungus. Sabay na natin ilagay yan. Maglagay tayo ng harina. Mga three cups na harina. Lagyan pa natin. Mikos-mikos lang natin yan mga ka-channel. Ay mga ka-channel oh. Lagyan natin ng onion garlic oil. Pinagsamang bawang at sibuyas. Lagyan natin yan. Mix lang natin maigi mga ka-channel. Maglagay tayo ng pinong paminta. Dalawang sachet pinong paminta. Haluin lang natin yan mga ka-channel. Ang hirap maghalo sa ganitong kalaking lagayan. Kaya pagtiyagaan lang natin to. Importante mahalo natin maayos. Ito okay na to mga ka-channel oh. I-pressure muna natin to mga ka-channel. Patigasin natin sa pressure para maganda natin balutin mamaya. Mamaya ipakita ko sa inyo kung paano magbalot ng siomai. Onion leeks, sibuyas. Gagawa tayo mga ka-channel ng special sauce para sa siomai. Bawang at saka onion leeks lang. one cup na toyo, three cups na tubig. one is to three to mga ka-channel. three cups na tubig lagay natin. one, two, three. Yung timpla nito, one cup na toyo, three cups na tubig. Naglagay lang ako dito mga ka-channel ng kunting mantika. Ilagay na natin yung onion leeks at saka sibuyas. Kailangan yung luto nito mga ka-channel medyo sunog para yung bango talaga ng onion leeks at saka sibuyas maging aroma talaga siya. Kapag ganyan na mga ka-channel, ilagay na natin yung ginmix natin kanina na tuyo at saka tubig.
Pakuluan lang natin to, mga twenty minutes na natin pakuluan to mga ka-channel. Lagyan natin ng one cup na asukal. So pakuluan lang natin to na mga twenty minutes mga ka-channel.